Ganda ng panahon ngayon mga dre, no? Ayan, andito naman tayo ngayon sa Subaru. Itong Crosstrek na to, ito yung ano eh. Ah, Crosstrek ba to? Oo nga, itong Crosstrek mga dre, no? Itong kulay pula. Ganito yung kay Joby. Pero parang ano, mas malaki to. Oo, parang mas spacious to kumpara kay Joby. Bakit ganun? Ah, ah, Crosstrek. Ito yung Forester mga dre, no? Iniisip ko yung Forester na yan. Ang ganda ng unahan niya, di ba? Ito pala yung electric car nila, no? Yung Solterra. Solterra pa. Gusto ko yung ano neto. Ah, tela lang siya pero maganda yung dating. Parang basta maganda mga dre, no? Ba, ayos ang ano neto. Eto mahal to mga dre, itong Solterra na to eh. Nasa fifty yata siya o sixty thousand. Kung ikaw, electric car, Tesla o Subaru. Pero ang ganda ng interior na ito mga dre, no? Solterra. Ilang taon na ba tong electric car na to? Pero maganda siya mga dre, no? Nakaano daw siya, may, may discount siya na twenty thousand. Doon ako kinakabahan sa discount. Yes, how are you? Yeah, sure. Uh, yeah, I'm still paying for the car. Tumawag sa akin yung insurance ko at dito nagtatawaran na kami kung magkano yung ibabayad nila doon sa Honda ko na na-total. Sa unang quotation na ibinigay nila sa akin, hindi ako pumayag at nangatwiran ako na baka pwede pa nilang taasan yon kasi kakagastos ko lang ng mahigit isang libo sa mga parts para tumatakbo yung Honda ng maayos. Okay, thank you. Thanks, bye. Ganda to mga dre, no? Itong ano, Solterra. Ang tanong lang is, gaano kaganda?
Ah, may discount siya, twenty thousand. What's going on? Ayun yung iniisip ko mga dre, no? Bakit may ganong discount? Maganda. At mura. But I don't know yet. Meron akong three days para magdesisyon para makuha ko yung incentive ng gobyerno na four thousand pagdating sa electric car mga dre, no? We will see. Ah, anong tawag dito? Yung pag-upo ko sa upuan niya, yung wow, yung wow na naramdaman ko sa Honda ko mga dre, no? Kaya, kaya interesado ako sa sasakyan. Etong ano mga dre, no? Etong Forester. Eto, ah, mahal to mga dre, no? Uy, lakas, sorry. Yes, sir!
I was wondering if you're on the phone.
No, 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 I'm not.
What, what, why do you film? I'm just curious.
I do YouTube.
Okay, okay, okay.
Yeah.
A lot of YouTube. Is it like your main job?
Uh, no, no, no. I'm a custodian.
Okay.
Yeah.
Uh, custodian.
Custodian.
What's that?
Custodian basically is maintenance. Maintenance, yeah.
Okay, okay, okay. At the school.
At the school.
Okay.
At uh, Boulevard.
Okay, okay, cool.
Yeah. The same time, a YouTuber.
Okay, cool. That's cool, man. You have a lot.
Not really. You know, my work is just five kilometers away, right? I do the groceries and the, you know,
You know what? I think, and you go long distances sometimes. You go far.
not that, I mean, the farthest I went is uh, Toronto.
Chambon, Toronto.
And I'm doing that once a year.
Yeah, so if you plan the trip, you could charge halfway because the the super fast charger, the three three plugs, you know the uh, the because there's type one, type two, and type three.
Mm-hmm. Yes.
Type one is the little one ten that I showed you.
Uh-huh.
That you you go to a chalet, you plug it for the weekend. On the Monday, you're gonna be full.
Uh-huh.
Or even you, if you do five kilometers, ten kilometers a day, you plug it at night, you're gonna be good in the morning. The plug two is the one that you want to have at your house for it's what everybody has.
Yeah. The two forty.
If everybody was an electric vehicle, they put a a, a second a type two, okay?
Type two. Uh-huh.
Because it's like the it's like the fast charge for your house.
Yeah.
So that it's six to eight hours, you're full charged. All right.
Mm-hmm.
Type three, you're looking at uh, it's like super super fast charger. So that's the one that's gonna be on the side of the uh, on the highways.
Yeah.
So it's fifteen, uh, sorry, like fifteen to forty-five minutes, you're at eighty percent charge.
Okay, how about the lease? Uh, if I lease that, how many kilometers do I have in a year?
sixteen thousand.
sixteen thousand.
It's more than enough.
Yeah, yeah, more than it, it is. Yep.
Okay. Uh, you know what? I think I'm coming back tomorrow.
It's up to you, man.
Uh, what is your bank? I mean,
It's T T T C C I, but we do with every bank, but uh, the Subaru Finance is uh, Toyota Credit.
I see. That's why it's cheaper.
Yeah, exactly. That's why we're at zero point five percent. And I'm telling you, my boss is ready to do something to get you the deal you want.
Tell me.
She's ready to do something. Tell me how much you want to pay. I'll go see her. We'll make your deal. a hundred ten tax in a week.
Let me do my homework and
a hundred five.
yeah, definitely I will come back to you tomorrow. <laughs> Remember what you told me, okay? <laughs> Remember what you told me. <laughs> You're gonna be in trouble. <laughs>
<laughs> No, but I'm just, I'm just, I, I want to know. You have to give me numbers to work. I'm gonna tell you if it's possible. If you give me numbers to work, I'll see if it's possible.
Okay, give me ninety-five.
<laughs> Yeah. Let me go see her.
No, seriously, uh, talk to her and I will come back to you tomorrow, man. Yeah, let me just do my homework then.
Yeah, for sure.
Yeah. Okay.
You're home. There's no problem. Thank you.
I do my homework. I will do my research. 'Di ba? Kasi nga, uh, nabasa ko rin na yung system ng ng battery niya is made made by Toyota, mga dre, no, yung platform niya. Kaya ah uh, thank you, thank you. Kaya why not, mga dre? Tsaka kung I'm paying uh, kung I'm gonna <laughs> kung magbabayad ako, Tagalogin ko na mga dre, no, ako rin nahihirapan sa kalokohan ko eh. Kung magbabayad ako ng one hundred a week, I think para sa akin, good deal na yun mga dre, no? Ano nga lang pala yun? What do you call that? Uh, a lease. Kaya ano ko mga dre, no? Eh, naninigas yung ano, yung likod ko, kaya napoprosa ko mag ano mga dre, no, magsalita eh. Ah, uh, aaralin ko mga dre. <laughs> Aaralin ko yung, ewan, pambira. Ano pa aaralin ko sa sasakyan? What do I know, di ba? Siguro, ang concern talaga is more on leaning sa sa savings ng ano, sa car. Yeah.
Tell me, did you get the money from the uh, from the bank, from the insurance?
Uh, they gonna send me the money and the papers. I already called uh, my replacement insurance.
When you de- when they, they declare it total loss, your car?
Yeah.
Okay, perfect. You have to come here and we'll take care of you.
Okay.
Yeah, don't worry.
I just need to get the papers from them, right?
Yes. Get me the uh, letter that they consider a total loss from them, from the insurance. Then Us, we will do the necessary to get you the money from the replacement insurance and all this stuff.
Okay. So, yeah, thank you.
All right?
Magandang gabi na mga Dre, no? So, yun nga, no, uh, nakausap ko na yung insurance ko at nagkasundo na kami kung magkano yung ibabayad nila sa sasakyan ko na na-total. At I'm happy to report na maganda yung kinalabasan ng, ng bargaining namin mga Dre, no? Shoutout kay Kuya Puto, maraming salamat sa pagsasabi mo na huwag kang papayag sa unang, sa unang tawad nila sa sasakyan mo. Kasi nakipag-bargaining nga ako mga Dre, no? At yun, awa ng Diyos, pumabor naman sa akin yung, yung tawaran namin. Kaya thank you talaga sa'yo, Kuya Puto. So, ano bang plano ko mga Dre, no? Kasi ang pagbili ko ng sasakyan ngayon, kumbaga nakabase sa magiging resulta ng offer sa akin ng replacement insurance ko. Kasi po, dalawa yung insurance ng sasakyan ko, sa mga hindi po pamilyar, no? Meron pong yung may cover sa sasakyan ko mga Dre, no? Yung nag-offer sa akin kanina, tapos meron pa po yung replacement insurance. Ang sistema po is, yun nga, babayaran na ako ng isa kong insurance. Ngayon, ang inaantay ko naman ngayon is kung magkano po yung ibibigay sa akin ng isa kong insurance, yung replacement. At bago po ako bigyan ng replacement insurance ng pera para sa sasakyan ko, is kailangan pong makabili muna ako ng kapalit nung nawala. Let's say, dapat na ang sasakyan bilhin ko ay worth thirty thousand pataas para ibigay nila sa akin yung replacement insurance money. Yun nga lang, in a way kasi napupwersa ka na kumuha ng mas mahal na sasakyan kasi nga meron silang minimum price ng sasakyan na dapat mong bilhin. Hindi ko alam kung logical ba na i-let go ko yung ibibigay ng replacement insurance at yun nga, bumili na lang ako ng mumurahing sasakyan kasi nga daily commute lang naman yung kailangan kong sasakyan mga Andre, no? Pamasok, pang grocery. Eh kung umalis naman kami ng malayo, bibihira naman. Minsan nga ano eh, paano ba? Hindi, Toronto lang nga mga Dre, no? Yun lang pinakamalayong punta namin eh. Tapos isang beses lang yun sa isang taon. So, parang okay din, di ba? Yung idea na ganun. Ang hindi okay sa akin is yung hindi ko makukuha yung isang bagay na binayaran ko. <laughs> Di ba? Kaya tumitingin ako ng sasakyan na alam kong papasok doon sa range ng presyo na ibibigay sa akin ng replacement insurance ko mga Dre, no? Pag binigyan nila akong thirty thousand, okay, dapat ito yung bilhin mong sasakyan, worth thirty thousand, para mabigyan ka namin ng five thousand dollars. So, may naisip na ako. At gusto ko nga sana yung Tesla o kaya yung Solterra. At kanina mga Dre, talagang Solterra ako. Yung pag-upo ko, naramdaman ko na eto yung sasakyan ko. <laughs> Yung ganong pakiramdam at medyo naakit ako dun sa, sa sinasabi niya na ano, sinabi niya sa akin na one hundred sixteen dollars a week. Pwede na siguro. Especially electric car, mga Andre, no? Sabi niyo nga, hindi ka sigurado sa battery. Tsaka isa pa, bago pa lang yung Solterra sa electric vehicle eh. So, hindi mo alam kung maganda ba siyang klase. So, kung kukunin ko siya ng lease, ayun nga lang, four years, at least may option ako na ibalik siya after four years. Hindi ako may stuck sa kanya. Kaya sabi ko, okay, I think pwede. Pwede ako magbayad ng four hundred plus. May bawas pa nga, mga Andre, yung usapan namin kanina, di ba? Baka makuha ko ng isang daan lang. So, four hundred lang o baka mas mababa pa a month. Kaya sabi ko, babalik ako bukas. Kasi willing akong i-test drive. At, at mga ninganin, pumirma ako kanina, mga Andre, no? Parang pinipilit niya, pinipilit niya na ako eh. Na yung boss ko nandyan, willing siyang gumawa ng paraan sa'yo. Ano, gusto mo ba libreng winter tire? Sabihin mo lang para, ano, para maayos natin, magawa natin ng paraan. Eh ako, mga Andre, no, dahil nga, uh, magaling yung advisor ko, <laughs> Kuya Puto, magaling yung advisor ko, sabi ko, may isang bagay na kailangan ko masigurado, mga Andre, no? Ito yung deal breaker sa pagbili ko ng sasakyan ngayon. Sabi ni Kuya Puto, bago mo bilhin yung sasakyan, tingnan mo muna kung magkano yung pwede mong ibayad sa insurance kung yun yung sasakyan mo. Kasi pag nabili mo na yung sasakyan, tapos mahal pala yung insurance niya, wala ka na magagawa, naka-stack ka sa mahal na insurance kasi nga nabili mo na yung sasakyan. Pero kung titingnan mo muna yung insurance mo at kung masyadong mahal para sa sasakyan na to, so may option ka na pumili ng sasakyan na mas mababa yung insurance. So, yun yung pumigil sa akin para pumirma kanina, mga Dreno, sa usapan namin ng lalaki sa Subaru. At eto na nga, paglabas na paglabas ko doon, mga Dreno, tumingin agad ako ng mga insurance. Nakakatuwa kasi wala pa sa drop-down menu ng ibang insurance company yung ano, yung Subaru Solterra. Hindi ko alam kung ilang taon pa lang siya, mga Andre, no, sa na lumabas, kaya wala pa siya. Pero yung isang napagtanungan ko, ibinase niya yung quote niya sa akin sa presyo ng Solterra. At nakakagulat yung ano, mga Andre, yung anong tawag yan, yung insurance na ibinigay niya sa akin. Kasi umaabot ng limang libo mahigit sa isang taon. Sabi ko, what? Are you serious? Parang hindi ko alam kung mas malaki pa yata ang magiging bayad ko sa insurance kaysa doon sa actual na sasakyan. Sabi ko, no, it's not gonna happen. Sabi ko gano'n sa kanya. Kaya nagtingin uli ako ng iba, mga Dre, no? Parang may dumating sa akin na quotation ngayon na three hundred twenty A month plus tax. So, mahal pa rin mga dre, no? Sabi ko parang wala rin nangyari. Ang hinahanap ko sa sasakyan na electric car is para makatipid ako. Pero yung matitipid ko, mapupunta pala sa insurance. Diba? Naisip ko mga dre, no? Ah, okay, sabihin sa akin ng replacement insurance na bigyan kita ng five thousand kung ang bibilin mong sasakyan is yun nga, no, thirty thousand pataas. So, ang gagawin ko, kukunin ko yung five thousand. Ah, hindi ko pala makukuha yung five thousand. Ang gagawin ko, pupunta ako sa Tesla. Kasi, ang electric car, kahit use, meron pang ano mga dre, no, two thousand na subsidy na manggagaling sa gobyerno. So, kukunin ko yung two thousand sa gobyerno, tapos plus five thousand sa, sa replacement insurance, seven thousand na yun mga dre, no? Ayun ang ipanda-down ko ngayon. Doon sa ano, doon sa, sa Tesla na gusto kong kunin. So, somehow, nagamit ko yung pera mga dre, no? Oo, may monthly ako. Uh, that's fine. 'Di ba? Pero pagtingin ko ng <laughs> insurance para sa Tesla, ganun din, three hundred plus din. Ang hirap pagtama-tamain mga dre, no? Medyo, ano, stressful eh. Pero okay lang, sabi nga ni Mike, Mike, shoutout sa'yo. Sabi niya, at least pagtapos mo sa pinagdadaanan mo, may, may idea ka na kung ano ba talaga. Di ba? Gusto ko ng electric car, mga dre, no? Uh, I know na nandun yung risk na gaya nga ng sabi nyo, di ba? Na pagdating ng araw, wala nang value yan. Ma- maaaring tama kayo, pero pwede ring hindi, di ba? Kasi marami rin namang mga nagpapatunay na ano eh, kumbaga nag-enjoy sila at satisfied sila sa Tesla. Imagine ninety-four thousand kilometers or one hundred thousand kilometers na yung mga Tesla nila, and yet wala silang ibang ginawang maintenance kundi magpalit ng gulong at maglagay ng washer fluid. So, yung experience na ganun mga Andrea, no, parang gusto kong maranasan. Kaya lang, ang tanong is, hanggang magkano? Di ba? Yun yun eh. Sabi ni Jocelyn, bumili lang tayo ng ano, bumili na lang tayo ng tagpa five thousand. Sabi ko, oh, sige. Titingin ako. Tingnan mo kako kung anong meron doon sa five thousand dollars na, na kotse yung gusto mo. Sabi ko, okay, ito merong mga ano, two thousand eight, di ba? two thousand fourteen, ang mileage is one hundred ninety-eight thousand. Yung ganun, sabi ko, eto, eto dito mo isusugal yung pera mo. Na hindi mo alam, hindi mo alam, actually anytime, pwedeng may masira, di ba? Dahil sa katagalan ng kotse na yon. Imagine, two hundred thousand ang mileage. <laughs> Binibenta pa ng seven thousand. Di ba? So, ewan mga Andre, no? Gusto ko yung ano eh, mga bagong sasakyan ngayon kasi nga, yung security, yung security feature niya, di ba? Hindi ka na daw mababangga pag Tesla eh.
Hindi ka na mabanggain. Kasi pag umaatras ka daw, may spotlight siya mga dre, no? Sinisilaw niya yung nasa harap mo, ay nasa likod mo, para hindi na maka makaabante mga dre, no? Ganun pala yung Tesla. Walastik, sabi ko, okay na okay to. Ewan ko na lang pag hindi pa ako nakakita nito, di ba? Spotlight sa likod, oh, pag umaatras ka, oh. <laughs> Walastik, oh. Ewan ko na lang kung may masabi pa. <laughs>
Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay.
Huwag kayo mainggit mga Dre ha. Pambihira, baka may mag-react na naman dyan. Huwag kayo mainggit kung sakali utang to, babayaran ko to. At huwag kayo mag-alala. Walang GoFundMe. <laughs> Pambihira. Oh.